Good evening, good evening guys. Magluluto po ako guys ng chop suey. Yan po ang kanyang mga sahog. Yan. Yan po ang sahog niya guys. Ako'y magluluto pa lang. Yung iba kumakain na po. Ayan po guys. Ah. Ako'y magluluto na guys. Ayan po. Ay. <laughs> Yung mga ano pala. Hindi mauuna, sibuyas. Ha? Ang aking mo guys, hindi masasama. Ayan. Kita mo na yan, paano pagluto. Ilagay ko na yung ano, atay balon-balunan. Nakaluto na kayo guys, no? Ako hindi pa. Kamusta na kayo guys? Okay lang po ba ang kalagayan nyo ngayon? Parang uulan sa amin dito guys. Ito po, ako'y nagluluto ng aming hapunan. Ulam, gabi na. Galing kasi kami sa palengke guys. Kaya ano. Yan. Babalikan ko kayo. Guys. Isahog ko na ang hipon. Guys, ilagay ko na yung mga gulay. Yan.
Luwaros yung mga aso guys. Tahimik tayo guys. Ang pagluluto nito guys ay ano, matagal kasi pagluto medyo madali lang. Yung maraming hiwa-hiwa, hiwa-hiwa. Di pa po, di ba po guys? Ah, nabulol na ako. <laughs> Lagay ko yung ano, Baguio beans. Pampalasa guys. Sayote. Ayan, malapit na. Malapit na siyang maluluto. Palitan ko yung sandok ko guys. Ito kay maganda ihalo. Ayan. Tikman. Na pa. Ayan guys, tinimplahan ko na ito guys. Ayan, malapit na po. Hmm. Gusto ko kasi yung hindi overcook ang gulay. Ayan, diba? Malapit na siya. Hmm. Lagyan ng paminta.
Chicharo, chicharo. Yan po siya, guys. Malapit na ito. Malapit na tayo makakain ng hapunan. Ng hapunan. Saka lagyan natin ito ng pampalapot, cornstarch. Diba guys? Para swabe kainin, madulas-dulas. Lapit na. Oo, nagtahulan na. Sumabay pa. Repolyo. Overcook na kasi guys. Guys. Ayan na po siya. Makakain na kami nito. Gutom na ako guys. Kumukulo na ang tiyan ko. Hmm, nalaglag pa. Yan siya guys, na nahalo ko na. Kunti na lang, maluluto na. Ayan na guys, luto na. Kain na tayo guys. Para po ito sa inyo. Ayan, luto na oh. Hmm. Luto na siya. Luto na. Hello, hello guys. Bago po ako magtatapos guys, magpapasalamat po ako sa mga viewers, kahit ilan-ilan pa po. Dadami na rin naman siguro yan sa sunod-sunod pa, kung nagustuhan nila ako. Kaya guys, please subscribe sa my YouTube channel and like, comments, and share din. Click the bell button. Yun lang po guys. Bye!